Ano po ba ang pangyayari na nasa likod ng pahayag na ito ni Apostol Tomas? Mabuti po ay basahin po natin ang mga talatang twenty-four. Itutuloy ko po hanggang sa talatang twenty-eight. Ganito po ang nakasulat. Ngunit si Tomas, isa sa labing dalawa na tinatawag na Didimo, ay wala sa kanila nang dumating si Jesus. Sinabi nga sa kanya ng ibang mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Ngunit sinabi niya sa kanila, "Malibang aking makita sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran, ay hindi ako sasampalataya." At pagkaraan ng walong araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad at kasama nila si Tomas. Dumating si Jesus nang nangapipinid ang mga pinto at tumayo sa gitna at sinabi, "Kapayapaan ang sumainyo." Nang magkagayoy sinabi niya kay Tomas, "Idaiti mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay. At idaiti mo rito ang iyong kamay at isuot mo siya sa aking tagiliran. At huwag kang di mapanampalatayahin, kundi mapanampalatayahin." Sumagot si Tomas at sa kanya'y sinabi, "Panginoon ko at Diyos ko." Mga kaibigan, nang unang magpakita po ang Panginoong Hesukristo sa kanyang mga alagad, matapos mabuhay na mag-uli, eh wala po noon si Apostol Tomas. Absent po siya sa pagkakataong yon. At nang sabihin sa kanya ng mga kapwa niya alagad na nakita nila ang Panginoong Hesukristo, ayaw po niyang maniwala. Ang sabi po ni Tomas, "Malibang aking makita sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran, ay hindi ako sasampalataya." Sa makatwid, ano po ang dapat nating maintindihan? Ang pinapaksa po ng mga pagkakataong iyon batay sa pagkakatala ni Apostol Juan ay ang pagkabuhay na mag-uli ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi po ang umano'y pagiging Diyos ng Panginoong Hesukristo, gaya nga po ng ipinalalagay ngayon ng maraming mga tao.